Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa gitna ng mainit na usap-usapan tungkol sa di umano'y pagbubuntis ni Bea Borres, isang video ang muli niyang ibinahagi kung saan makikitang todo sayaw siya habang naka-crop top, kitang-kita ang kanyang flat na tiyan. Ito ay matapos mag-viral ang isang gender reveal video kamakailan na agad nagpasiklab ng mga chismis online. Sa naturang video, makikitang tila isa si Bea sa mga host ng selebrasyon, ngunit may ilang netizens na nagtanong kung para sa kanya nga ba ang okasyon, lalo na't napansin umano ang pagbabago sa kanyang katawan sa ilang mga larawan. Ngunit tila malinaw ang mensahe ni Bea, walang baby bump na makikita. Sa kanyang TikTok at Instagram stories, makailang ulit siyang nagpost ng mga video habang sumasayaw, nakasuot ng damit na lantad ang tiyan, na para bang sinasadyang ipakita na walang katotohanan ang mga lumalabas na haka-haka. Wala pang direktang pahayag si Bea ukol sa issue, ngunit tila ipinapaubaya niya sa kanyang katawan at social media content ang pagsagot sa mga intriga. Kung hindi totoo ang balita, may karapatan ba ang publiko na pilitin ang isang artista na magpaliwanag tungkol sa kanyang katawan? O sapat na ba ang katahimikan at ang kanyang mga kilos bilang sagot?